Pupunta ako ngayon sa Negros Occidental, mga kababayan. Hahanapin ko si Epipanio Labrador. <laughs> Epipanio Labrador, humanda ka. <laughs> Magtago ka na.
Yan, magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan at mga kapatid. Gusto ko lang sagutin ang tanong po sa atin. Ito po yun, mga kapatid. Bakit daw hanggang ngayon wala pa pong warrant of arrest itong si Epipanio Labrador? Nasaan daw po ang warrant of arrest, mga kapatid? At pinagtatawanan na daw po tayo ng mga tao. Dada tayo ng dada, tapos hindi pala natin <laughs> kaya itong si Epipanio Labrador, mga kapatid. Okay? At may nag-comment pa po, mga kapatid, na talaga bang mahina po ang kapulisan natin? Bakit hindi po nahuli si Epipanio? Okay? Ito po <laughs> kasi yan, mga kapatid, mga kababayan. Kami hindi po kami nagmamadali na mahuli si Epipanio Labrador. Okay? Habang vlog siya ng vlog, mga kababayan, ay mas maganda po yun. Habang marami siyang sinasabi, habang <laughs> maraming lumabas sa kanyang mabahong bunganga, ay mas maganda po yan. Kasi dagdag po yan para mas lalo pa po siyang madiin <laughs> madiin sa kanyang kasalanang ginawa, mga kababayan. Okay? Gusto ko lang ikwento po sa inyo, mga kababayan, ang naging buhay ni <laughs> Eliseo Soriano, mga kababayan. Okay? Kasi si Eliseo Soriano ay isa sa pinakamalakas na naninira po sa Iglesia ni Cristo noong unang panahon. Okay? Maraming taon po siyang naninira po sa Iglesia ni Cristo at hindi po siya sinasagot ng Iglesia, mga kababayan. Hanggang sa inipon ng inipon ng inipon ng Iglesia ni Cristo ang mga pinagsasabi ni Eliseo Soriano, hanggang sa yun <laughs> ang naging bitag po niya para madiin sa maraming kaso, mga kababayan. Kaya ang nangyari, ang kaso ni Eliseo Soriano, <laughs> mga kapatid, ay walang pag-asa po talaga na maabsuelto po siya. Kaya ang ginawa po niya, nagtago ng habang buhay, mga kababayan, at ng ibang bansa hanggang sa kasamaang palad, <laughs> doon na po binawian ng buhay si Eliseo Soriano, mga kababayan. Okay?
At may video pa na lumabas mga kababayan na nakiusap itong si Eliseo Soriano na sana pagbigyan siyang mag-uwi kasi gusto niyang mamatay sa sarili niyang bayan, sa bayan niyang sinilangan. Ang problema <laughs> lang ay doon na po talaga siya binawian ng buhay sa ibang bansa. Okay? Ano po ang gusto ko pong iparating sa inyo mga kababayan? Kami hindi po talaga kami nagmamadali. Mas gusto namin na habang <laughs> buhay na magtatago itong si Epipanio Labrador. Habang buhay, mas maganda habang buhay. Kaya Epipanio, <laughs> galingan mo sa pagtatago, huwag kang pahuhuli. Okay? Kasi hinahayaan ka lang namin na mag-vlog ng mag-vlog hanggang sa mabitag ka <laughs> sa sarili mong mabahong bunganga. Okay? Mas lalo kang madidiin sa mga pinagsasabi mo, Epipanio Labrador. Okay? Kaya kung ako ang tatanungin, ayaw ko po talaga na mahuli ito si Mr. Epipanio ng mabilis. Okay? Kasi pag nahuli po ito ng mabilis, ay <laughs> baka mababa lang ang kaso na kakaharapin po niya. Kumpara sa hahayaan natin siyang magsalita ng magsalita ng masama, pangdagdag po yan ang kaso. Okay? Kaya Epipanio Labrador, <laughs> tuloy lang sa iyong paninira sa aming Iglesia ni Cristo. Okay? Kasi habang sinisiraan mo kami, ay mas lalo kaming tumibay at <laughs> lumakas. At wala kang pag-asa na masira ang Iglesia ni Cristo. Kasi marami na ang sumubok at talagang hindi po nagtagumpay. <laughs> Isa na po dyan si Sorianing Epipanio Labrador na yun na ang kanyang ikinamatay, yung paninira sa Iglesia ni Cristo. Okay? Kaya wala kang pag-asa na magtagumpay sa iyong balak na sirain ang Iglesia ni Cristo. Okay? Kaya galingan mo <laughs> sa pagtatago, huwag ka munang pahuhuli kasi yung mga preso ay talagang may sira talaga ang ulo <laughs> ng mga preso, mga kapatid, mga kababayan at Epipanio Labrador. At ako sa iyo, maghanda ka na ng pamada. Okay? Bumili ka na habang may pagkakataon ka pa. Kasi pag bigla kang nahuli tapos wala kang baong <laughs> pamada, ay naku, masasaktan ka. <laughs> Epipanio Labrador. Kaya maghanda-handa ka kung ako sa iyo. Okay? At dun sa sinasabi mo na Bago niyo ako makukuha, marami muna ang matutumba. Okay? <laughs> Yan ang malaking pagkakamali mo, Mr. Epipanio Labrador. Kasi ang huhuli po sa iyo ay mga pulis, hindi po Iglesia ni Cristo. Kaya kapag gumawa ka ng kalokohan, ay tiyak na <laughs> mas lalo kang mapapahamak. Okay? Kaya mag-isip ka, kahit wala kang utak, mag-isip ka kunti, Epipanio Labrador. Doon din sa huling vlog na ginawa mo na talagang nag-aalburuto ka sa galit dahil sa ginawang panawagan ni Tatay Duterte sa Pangulong Bongbong Marcos na sana ay magkaroon ng malinis na halalan. Ikaw ay galit na galit, <laughs> Epipanio Labrador, kasi ayaw mo yata ng malinis na halalan. Gusto mo yata ng mandaya, <laughs> Epipanio Labrador. Kasi alam mo sa sarili mo na ang mga sinusuportahan mong manok ay tagilid na po talaga. Tagilid na tagilid ang iyong mga manok, Epipanio Labrador, na yun sana ang iyong tanging pag-asa na makawala sa kasong kinakaharap mo ngayon pag nanalo po yung mga manok mo, Epipanio Labrador. Ang kaso, ang problema, tagilid na tagilid. <laughs> Kaya wala na po talagang pag-asa itong si Epipanio Labrador. At doon sa mga nagsasabi na araw-araw na daw po <laughs> ako gumagawa ng video tungkol kay Epipanio Labrador, ginawa ko ng content, <laughs> pera-pera lang daw. Siyempre mga kababayan, Epipanio Labrador, gumawa ka ng kalokohan para ka sumikat, para ka kumita ka ng malaki sa iyong YouTube channel. Tapos kami naman <laughs> makikinabang din sa mga pinagagawa mo, Epipanio Labrador. Yan po ang masaklap na katotohanan. Kasi pag ang isang vlogger ay gumawa ng kalokohan para sumikat, marami po talaga ang makikinabang. Kaya nagrereklamo ito si Epipanio Labrador, mga kababayan, na marami na daw po ang mga <laughs> INC mga vlogger na sumusulpot ngayon at ginawa po siyang content. Siyempre, ganun po, Epipanio Labrador. Ikaw lang ang nagtitiis, ikaw lang ang mapaparusahan sa mga pinagagawa mo sa social media, tapos yung iba makinabang. Yan po ang masaklap na katotohanan, Epipanio Labrador. Kaya sa mga vlogger dyan na desperado na makakuha ng maraming views, mag-ingat po kayo. Huwag po <laughs> kayong gumawa ng kalokohan. Huwag niyo pong gayahin si Boy Tapang na <laughs> kumain ng dumi ng pusa para lang sumikat at magkaroon ng pera. Pero ito si Boy Tapang nagtagumpay, mga kababayan. Ang kaso lang, marami din po ang Mga content creator na nakinabang po sa kanyang mga pinagagawa. Si Boy Tapang lang ang nagtiis, pero marami ang nakinabang. Kaya ito si Epipanio Labrador, <laughs> gumawa ng kalokohan para sumikat. Ang problema lang, sablay, sablay na sablay. Kasi wala ka nang kawala ngayon, Epipanio Labrador. At yung huling pag-asa mo na manalo yung mga manok mo para baka makawala <laughs> ka sa iyong kasong kinakaharap, ay mas lalong walang pag-asa, Mr. Epipanio Labrador. Kaya kung ako sa iyo, galingan mo sa pagtatago, Epipanio Labrador. Huwag kang basta-basta pahuli, galingan mo. Okay? At <laughs> kasi pag nahuli ka, naku, delikado, Epipanio Labrador. Yung pamada, dapat baon-baon mo lagi yan, Epipanio. Para pag nagka-problema, pag nagka-aberya, ay handa na po tayo. Handa na po tayo sa mga, kasi yung mga preso, baka pipilahan ka, Epipanio. Eh, kasi maganda yung katawan mo, <laughs> maganda kang sumayaw, eh, patay ka talaga. Siguro 10 sa isang araw, patay. Eh? Kaya damihan mo yung baon mong pamada para sigurado, Epipanio Labrador. Okay?